Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. At ayun na nga, meron tayong nakita na pinipilang siopao dito sa Binondo. At ito yung kanilang pan-fried bun. Sa halagang 30 pesos, matitikman mo na ang pinipilaan at nagtitrending sa social media sa TikTok. Meron din silang crispy fried dumplings pero sad to say, pero hindi na natin siya naaabutan. At ayun na nga guys, kakabukas pa lang nila at magto 2 months pa lang sila dito at napakatindi at napakalupit kasi nga pinipila na sila. Alam nyo ba, mahigit 3,000 pieces ng fried siopao ang kanilang nabebenta. Hindi pa kasama yung fried dumplings nila doon. Napakasulit din kasi sa halagang 30 pesos, matitikman mo na ang kanilang mainit malaman na fried siopao. Dahil nga sa authentic ito, para ka nang pumunta ng China or Hong Kong dahil yung mismo nagluluto nito ay ibang lahi. At ito nga ang Jiuding sa convenience store. Dito lamang yan guys sa King Ting Paredes, malapit sa Ongpin Street, Binondo, Manila or Binondo Church.
So yun nga mga Travel Bites, dito tayo ngayon sa Lucky Chinatown, dito sa King Ting Paredes guys. So meron tayong namataan dito na tindahan ng pan fried buns. So yan o. Jeez! Tikman natin kung bakit ito pinipilaan. Ayan. Init. Init talaga. Panalo. Panalo na kanya. Ayan o. Talagang 35 pesos. Ay, 30 pesos. Ayan. At hindi lang yung guys, meron din sila dito crispy fried dumplings. Talagang 100 pesos. So hindi lang tayo naka-order kasi nga ubos na. So ito lang yung natikman natin. Balikan natin yun sa susunod na pagdayo natin dito. Ayun. Ano?
Ano? Hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!